Sa ating mga sundalo na magkaisa po tayo at pakinggan ang hinaing ng ating mga kababayan.
So yan, ito na mga kababayan. Nagsidatingan na yung mga uh, supporters ni Pangulong Duterte.
Ha? Okay ba na ating hikayatin ang ating mga sundalo at ang ating mga pakinggan ang hinaing ng taong bayan?
Dito na sa ano ngayon, no? Ortigas.
Okay. So dito na lang po. At uh, maraming salamat. Magandang hapon po, mga mahal ko, mga
Ito na, marami na.
Maraming salamat.
Marcos, Marcos, magnanakaw.
Kay maraming salamat.
Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Magnanakaw si Marcos. Alin? Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Magnanakaw si Marcos. Magnanakaw, buhaya si Marcos!
Mga kababayan, dumadami na po ang tao sa paligid ng EDSA Ortigas. Hindi na po ito mapipigilan ang galit ng mga mamamayan. Pakinggan naman natin ang boses ng isang manananggol para sa mamamayan, si Attorney Manny Luna.
Salamat kay Eric Celiz. Salamat sa ating mga kasama, si dating Presidential Advisor, Secretary Jing Paras, isang abogado, aking kompadre, at mga vloggers dito at mga sumusuporta sa ating protesta. Pangalawang beses na ito na nagsalita ako dito sa inyo. Ngayon, hinihingi ko sa ating sambayanang Pilipino, magkaisa tayo, mag-unite tayo, lalaban tayo para sa ating kinabukasan, kinabukasan ng ating mga anak na kinuha ng mga tiwali at mga buhayang kurakot sa Pilipinas. Ito na ang tamang panahon para tayo ay magkaisa. Wala nang kulay-kulay dito. Isa lang kalaban natin, ang kurakot na si Marcos at si Romualdez. Magkaisa tayo mga kababayan. Ako bilang Presidential Assistant to noon at Anti-Corruption Czar, tutulungan ko si Ka Eric Celiz, kayo at ang ating mga kasama si Attorney Jing Paras. Magtutulungan kami, si Attorney Protasio at lahat para ungkatin ang lahat ng baho ng mga kurakot sa Pilipinas. Sila ang nagnakaw ng bilyon-bilyon. Ngayon, Sa trilyon. Ang bihira naman, di na sila nakontento. Habang lunod tayo sa baha, nalulunod sila sa pera ng taong bayan na ninakaw nila sa atin. Anong klaseng mga demonyo ito? Walang konsensya. Ang kanilang pagnanakaw ay nagdudulot ng kamatayan, sakit, at kasiraan sa mga propiedad natin. Imagine nyo yung mga bahay nalulunod. Mga anak natin, hindi nakakapunta ng eskwela, yung iba nalulunod. Ah, mamatay. Napakasakit sa atin. Napakasakit kay Attorney Luna. Ay pinaglaban namin ni President Duterte, ni Attorney Jing Paras at ng iba, ang korupsyon, sinira lang ni Bongbong Marcos dahil sa unang araw ng kanyang pag-upo sa Malacanang, inabolish niya ang Presidential Anti-Corruption Commission. Para ano? Para nakapasok ang mga buhaya. Lumala ang korupsyon sa Pilipinas mula nang inabolish ni Marcos ang Presidential Anti-Corruption Commission. Kaya, magsama-sama tayo ngayon. We will regain our freedom from corruption. I-regain natin ang kinabukasan para sa ating mga anak. Ipaglaban natin ang inang bayan, ang Pilipinas. Mabuhay ang People's Congress para sa katotohanan at pagkilos. Salamat kay Eric sa iyong tulong sa amin dito, sa paanyaya, tayo dito, magkaisa. Maraming salamat, Attorney Luna, dating Presidential Anti-Corruption Commissioner.
Mga kababayan, dumadami na po tayo pero kailangan ang boses natin ay dumadagundong. Boses ng paniningil, boses ng paninindigan, boses ng panawagan. Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! And then, ipadinig natin ang galit ng mga mamamayang Pilipino na hindi tayo papayag na maghari-arian ang mga sindikato at kriminal sa gobyernong ito sa pangunguna ni Marcos at Romualdez. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. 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 Ayun, pakinggan natin ang boses ng naglingkod sa ating bayan bilang security and police officer.
Wakasan ang korupsyon, sumama sa pagkilos.
Kaya kung makikita niyo po ngayon mga flag ng D D S, ito ay ang simbolismo na tayo ay ang inheritors ng ating bansa. Kaya mga para sa Duterte, buo tayo dito ngayon at buo tayo sa September twenty-four. Tayo ang maging simbolo tayo para sa pagbabago ng ating bansa. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Magandang hapon sa ating lahat, mga Pilipino! Unang-una sa lahat, mga kapatid kong Pilipino, tayo ay nagtipon-tipon dito, hindi kagaya ng mga ibang grupo na sinasaktan tayo. Tayo ay naparito upang hindi makasama bansa. Dahil naniniwala tayo na sila ay magdedepende sa Hindi tayo kung hindi din mga Pilipino na kumakain sa mga kababayan. Mga kapatid kong Pilipino, Mister President, Martin Romualdez, Mister Zaldy Co, hindi naniniwala ang taong bayan sa sinasabi ni Claire Castro na gumagawa ng malawakang investigasyon.